Magandang hapon mga farmers, dahil umulan kagabi ng malakas. So hindi naka-spray ng umaga, hapon nag-spray. So ang in-spray ngayon dito ay gold at saka calcium nitrate Cabrio. Yan. Malala na ang sibuyas ngayon guys. Dahil panay ang ulan. Kundi kulimlim, uulan. Walang hangin ng ano ngayon. Hindi mahangin kaya nagkakaproblema sibuyas. So mamaya doon ay yung ano, 1,000 bet. Matagal ko na yan nagamit guys. Wala siyang kulay, parang lang siyang tubig. Ito yun guys, oh. Ayan, malabo na kasi yung ano, pangalan niya, Growers Bet. So ito naman guys ang ating papa-spray, molasses. Haluan natin ng ano, Antracol fungicide. Titignan natin kung anong maging effective. Ay ano, effective tuloy. Maging resulta. Molasses. Malala na kasi ang sibuyas dito ngayon guys. Panay ang ulan talaga. Hindi mapigil. Dito guys sa point 2 na to ay yung dalawang banos na yan. Cabrio with gold, calcium nitrate. Yun, yung baba naman na yun ay itong Growers Bet. Malabo na kasi ang pangalan niya. Yan, para lang tubig to. Hindi natin alam kung ano ingredients nito. Yan, para siyang pulyar. Sabi nung nagbigay sa akin ito ay pang spaghetti. Yan. So yun lang guys. Ito naman guys ay dun to sa may point 2. Baba. Bali 0.6 kasi ito. Ah, 0.4 to. 0.2 Cabrio gold. Tsaka calcium nitrate. Yun doon naman. Ito. Ito naman dun sa point 2, yung dulo doon. Pinakadulo doon. Yun lang guys. Ayan guys, oh, makita nyo. Kaiba na naman ang panahon, no? Madilim na naman. Nagbabadya na naman ng ulan talaga. Madilim, oh. Yan, ang in-spray dito guys ay dalawang banos. Cabrio, gold, calcium nitrate para yung muta medyo masunog niya. Mantala yung paglaki. So yung gold, nakakatigas din na sibuyas. Pangontra din sa spaghetti.
Bago naman doon guys, yun yung dalawang banos doon na yun. Growers Bet, 1,000. So yun guys ay binigay sa akin nung taga San Jose, Occidental Mindoro. Pang spaghetti daw siya nung nakaraan. Hindi ko lang nagamit noon. So doon naman sa may baba namin doon, sa may, yun yung may kawayanan na yun. Ibaba naman natin doon ay molasses with antracol. Yan, iba-iba po ang in-spray natin. Talagang medyo malala na po ang sibuyas dito sa amin lahat. So hindi naman lahat ay ibig sabihin, hindi lang tong sa amin ang may damage. Meron pang mas matitindi. So wala tayong magagawa. Panahon po yan ay talagang maulan. Wala kasing amihan. Bago pag nag-amihan ng konti, pag tumigil yung amihan, pakpak ng ulan. Bago sobrang lamig pa, yun, dali ang sibuyas. Kaya alaga lang ng spray. Kung ano yung matira, matira. Siguro naman ay sa price naman babawi. Baka medyo mataas-taas naman. Hindi katulad nung dati na mababa, 28. Baka ngayon ay medyo umangat-angat naman. Ito guys, medyo ano, pinong buhangin kasi ito, hindi lupa. Kaya hirap palakihin ng sibuyas. Halos lahat yan. Yan ang kalahati. Yan may mga muta na yan, parang ganun. Yan, buhay na buhay ang muta guys. Oh. <clears throat> So yun lang po ang ating update. Ayun, baka nagbabadya na naman ng ulan. Ayun, tingnan yung dilim.